Dapat ang balita para sa tao, pero kadalasan hindi nila alam ang mga kwento sa likod nito. Kaya tayo merong mga mobile journalist o Mojo. Pag-uusapan natin yan dito sa Mukha ng Balita. Parang binigti ang sugat ng ilang residente sa isang barangay sa Pangasinan. Aksidente kasi silang sumabit sa lumaylay sa kalsada ng mga kable ng isang internet service provider. Maliliit na kulani sa leeg ng isang nanay, kanser na pala na lumaki pa ang mga anak niya. Nagtutulungan ngayon para maipagamot ang kanilang ina. At ulan ang hiling ng mga nagtatanim sa isang farmland sa Quezon City. Natutuyot kasi ang lupa at kanilang pananim dahil sa matinding init. Masakit sa mata ang mga kableng naglunduan sa kalye, pero ang mga to posible ring literal na makasakit ng tao. Nakabiktima na yan ng ilang residente sa Pangasinan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Dito sa Pinas, sanay na tayong makakita ng kableng parang spaghetti na na nakalaylay sa lansangan. Pero ang mga ito, delikado lalo na kapag pinabayaan. Ilan nga ang nadali niyan sa isang barangay sa Asingan, Pangasinan.
Sa mga larawan pa lang na ito, mararamdaman na ang kirot at hapdi na tinamo ng ilang residente sa barangay Nancalobasaan na aksidente sila at ang kanilang sinisisi ang mga nakalundoy daw na kable sa daan. Ang OFW na si Joseph, isang linggo pa lang mula nang makauwi galing Japan, hindi inaakalang ang kanyang bakasyon ay mauuwi sa disgrasya. Nangyari ito madaling araw noong April 19 habang pauwi sila sakay ng motor.
Kasama ko po, tinataas niya yung kamay niya, yun pala, mga wire na yun na nakasabit. Ngayon, nahila niya yata yun, ma'am. Ako naman sumusunod, pero nakapreno na po ako yun, ma'am. Yung mga wire po na nasa ilalim, sa kalsada, kinain po ng, dito po sa gulong ko doon, pumulupot po lahat doon yung mga wire sa dami po. Doon po ako natumba po. Walang ilaw, ma'am. Kaya ako nabulaga din ako, ma'am. Eh. Kahit malakas yung ilaw ko. Buti nakita ko yun, ma'am. Kung hindi ko nakita yun, hindi na ako nakapagpreno.
Natumba ang motor ni Joseph at tumama ang mukha niya sa kalsada dahil madaling araw ito nangyari. Hindi na nakapag-report sa otoridad sina Joseph. Kinabukasan na nila ito nagawa at doon nalaman na hindi pala ito ang unang beses na may nadisgrasya dito. Ang kaso, hindi raw ipinaalam ng unang naaksidente ang isyu sa kable kaya hindi agad ito naasikaso. Kinokontak daw nila ang sinasabing internet service provider na may-ari nito pero wala raw silang nakukuhang sagot.
Talaga pong hindi lang po sa hindi magandang tignan, pero kung minsan nakakatakot ng alam nung iba, yung po bang may kuryente, ganun. Kung minsan nasa kalsada na eh, mismo eh, bagsak na po doon sa daan. Sana mapagtuunan din naman ng pansin ng mga
Base sa Philippine Electrical Code, ang vertical clearance o ang distansya ng kable mula sa lupa ay dapat 3 hanggang 5.5 metro ang layo. Depende sa voltahe, basta hindi lalampas sa 600 volts.
Ideally, dapat ang pagkakalatag ng mga overhead wires and cables natin ay parallel to each other para maayos at malinis siyang tingnan, no? Eh, dahil magkakaibang company, magkaibang araw siyang ginawa, magkaibang mga tao, no? Hindi siya na-plan, no? Kung paano yung pagkakasunod-sunod ng mga kable. So hindi maiwasan yung pagkakabuhol-buhol ng mga kable.
Kaya ang pag-i-install ng mga kableng ito, hindi dapat nagtatapos doon.
Habang nagpo-provide sila ng services, dapat yung linya na yon ay nananatiling maayos at mine-maintain nila. Nang sa gayon, hindi nakakaabala or mag-cause ng accident.
Si Joseph at ang tatlo pang nabiktima, sariling pera na lang ang ginamit sa pagpapagamot. Hiling nila sa mga may pananagutan, bigyang aksyon ng problemang ito para hindi na maulit pa.
Hindi dahil parang normal na ay papabayaan na lang. Maliban kasi sa masakit sa mata na tignan, ang mga buhol-buhol na kable, posible ring literal na makasakit ang mga ito. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin kung naayos na ba ang kalat na kable sa Asingan, Pangasinan kasama si Mobile Journal Kyla Makantan. Kyla, nakapag-usap na ba yung mismong barangay dito sa internet service provider? At naayos na ba nila yung kalat nila doon?
Bale, ang nangyari kasi dyan, Pops J, yung ating mga victim, resident sila ng iba pang barangay.
Oo. Mhm.
So, anong nangyari, nakipagtulungan itong barangay kung saan yung residents nila, doon sa barangay na sasakupan ng kung nasan yung mga kable.
Correct. Coordination.
Oo.
Oo.
Pero parehong kahit nagsanib puwersa na itong mga barangay, hindi pa rin sila sinasagot ng internet service provider.
Mm.
Tapos, kasi nag-research din tayo, ano, nalaman natin na marami na palang nagrereklamo din nung wires na yon before pa may maaksidente.
Mm.
Kasi grabe daw talaga yung pagkakalaylay doon sa daanan.
Mm. Parang spaghetti hindi mo mapapansin yan eh.
Tapos, oo, yun nga, <laughs> ganun nga nila dinescribe, parang spaghetti.
Oo.
Tapos, kumbaga sa kalsada kasi talagang sakop yung buong kalsada, ganyan.
Eh buti nga wala pang kuryente, eh, di ba? Hindi sila makukuryente.
Ayun. Oo, kasi internet, kaya pero takot pa din kasi sila na galawin.
<laughs> Oo. Oo.
Kaya yung barangay talaga, inaantay sana nila na doon sa provider mismo yung gagalaw nun.
So nakalaylay pa yung mga kable doon?
Sa ngayon, wala na kasi nung nangyari yung doon sa pangalawa, yung kila Joseph, na report na, parang ginawa nila, Pops J, alam mo yung parang sa sampayan, yung tinungkuran nila, parang ganun, para hindi pa rin nila hahawakan.
Oo. Inalis na. Oo. Okay. Pero nandun pa rin.
Pero nandun pa din.
Kamusta yung nabiktima? Malalim ba yung mga tinamong sugat at kamusta? Gumaling na ba?
Yung impact kasi, medyo hindi naman na daw mahapde since yung ating interview, fresh pa kasi nung time na in-interview natin sila.
Oo. Oo.
Pero kasi nagmamarka na yun eh.
Siyempre, sa leeg yan eh.
Lalo na, oo.
Manipis lang ang balat dyan.
Tapos malakas yung impact kasi lahat sila nakasakay ng motor, lahat ng na victim.
Oo. Ayun.
Kaya ang problema pa doon sa daan, bukod sa ganun na nga yung kable, madilim pa, walang ilaw.
Oo. Mm.
So talagang kapag dire-diretso ka na nakamotorsiklo, oh, di ba?
Hindi mo mapapansin yun, oo.
Kaya ganun.
Kasi nakafocus ka dun sa dinaraanan mo, no? Okay. Yung internet service provider, eh, nagkaroon ba tayo ng effort para kausapin, Kyla? Oo.
Yes, nag-reach out tayo sa kanila sa email, pati yung mga sa agents nila sa mga chats, pati yung pinatos ko para makahingi.
Oo. Yes, oo. Oo. Anong sagot nila?
Wala.
Ah.
Hindi nila, ang base doon sa sagot ng mga nakausap ko, parang hindi daw sila makakapagbigay ng statement kasi ito ay nasa north na part.
Mm. Mm. Mm.
So parang kailangan daw ma-visit pa kasi nung kung sino yung nakabase doon na team nila.
Mm. May kanya-kanyang area kasi yan. Oo, oo.
Oo. So ayun, tinanong ko rin, wala po bang yung mga taga-barangay, wala bang office doon?
Yung assigned doon, oo. Wala.
Wala daw kasi parang, pero ang nakwento nila, before daw kasi Pops J, parang miniting na ng barangay yung mga internet service provider.
Mhm.
So hindi lang itong isa na involved.
Pinatawag na sila dati pa. Oo.
Pinatawag na before pa. At sang sabi daw, gagawa ng paraan na asikasuhin, pero hindi na sila binalikan.
Ah, hindi pa rin ginawa ng paraan. Oo. Oo. Mm.
Kaya sila ay nag-aantay pa din kasi parang nangungulit na nga daw sila eh, pero wala pa rin.
Naku, oo. Oo. Meron bang partikular na eksplanasyon bakit nangyayari ito? Bakit lumalaylay sa gitna ng kalye?
Oo.
Eh kasi delikado talaga yan. Oh, wala silang explanation.
Ayon doon sa nakausap natin na electrical engineer, kasi nga Pops J, ang nangyayari, hiwa-hiwalay yung time kung kailan kinakabit yung kable, kaya hindi siya, kaya buhol-buhol siya, nagpapatong-patong.
Oo. Mm.
Kanina nga inoobserbahan ko, Pops J, nung bumabiyahe ako, no, yung mga kable, talagang karamihan ganun pala talaga. Talagang magkakadikit, magkakabuhol.
Hindi maayos.
Hindi talaga maayos kahit saan nang nadaanan ko, ganun yung mga kable.
Oo. Ah, ganun ba? Oo.
Oo. At sabi nung engineer, kapag kasi ganun, tapos hindi na maintain, hindi binabalikan, hindi binibisita, kasi may maintenance din daw yung kable eh. Hindi siya kapag nilagay mo, as is na na ganun, kailangan inaalagaan talaga yung wire.
Mm.
Posible siya na kapag nga rumupok, tapos nabasa, pwede siyang mag-cause ng, ayun, kapag energized na tinatawag yung wires, posibleng mag-start ng sunog.
Oo. Correct, oo. May liability ba itong internet service provider at anong klaseng parusa ang pwedeng kaharapin nila?
Meron daw.
Oo.
Pero kasi nagdedepende din yung pananagutan doon sa, kasi parang bawat internet service provider, depende kung ano yung parang sinasabi nila na kaya nila accommodate na concern.
Mm.
Parang ganun daw kasi nagbabago-bago siya.
Oo.
Pero meron talagang pananagutan yon. Hindi lang natin ma-specify kung ano talaga yung
Parusa.
compensation or parusa na dapat ibigay nila or dapat na abot nila doon sa nangyaring kapabayaan.
Oo.
Kasi considered kapabayaan yun na lalo na kung nireport tapos hindi nyo binisita, hindi nyo binalikan.
Correct. Eh, napatawag na sila dati, hindi pa nila inayos.
Oo.
Pero maraming salamat, Mobile Journal Kyla Makantan. Sa aming pagbabalik, tulungan o tulungan ang limang magkakapatid sa Pandacan, Maynila para maipagamot ang kanilang nanay na may stage 4 nasopharyngeal carcinoma. Ano nga ba ang cancer na ito at paano maiiwasan? Abangan yan dito sa Mukha ng Balita. Mahirap kapag tinamaan ng malubhang karamdaman ang ilaw ng tahanan. Kaya ang mga anak ng isang ina na nagkaroon ng stage 4 cancer nagpupursige at gumagawa ng paraan para maibsan ang sakit ng kanilang nanay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Pagbibigayan at pagtutulungan. Yan daw ang sikreto ng limang magkakapatid mula Pandacan, Maynila para maipagamot ang kanilang ina na may stage 4 cancer. Taong 2023, na-diagnose si Mommy Ninya, 59 anyos, ng stage 4 nasopharyngeal carcinoma. Kwento ng kanyang anak na si Janine, taong 2021 ang tubuan ng maliit na kulani ang kanyang ina sa leeg.
Ang sabi, anya for biopsy na daw siya. Kaya lang natakot ang mommy kasi that time kakamatay lang ng daddy ko. Pumasok sa ospital, di na nakalabas ng buhay. So natakot pa siya nung time na yun. So binaliwala muna namin.
Isinantabi niya ang sakit pero kalaunan naningil na ito. Bumagsak ang pangangatawan ni Mommy Ninya at nahihirapan na rin siya kumain at lumunok ng tubig. Ang nasopharyngeal carcinoma kasi ay isang cancer sa likod ng ilong na konektado sa bibig at lalamunan.
Posibleng mamana ang sakit na ito, pero pwede ring makuha sa paligid at sa ating kinakain.
Usually, nagkakaroon ng presentation pagka nagkaroon na siya ng metastasis or paglala, no? Or kumalat na siya. Ang unang number one na presentation is pagdudugo ng ilong. So kung meron kang biglang nagdudugo yung ilong mo, tas paulit-ulit, tas meron ng kulani sa leeg. Pag nagkaroon na ng kulani sa leeg, ibig sabihin yung cancer, kumalat na yan dun sa may kulani.
Nagawa pa raw nilang magkakapatid na ipakimo si Mommy Ninya noon. Kaya lang napilitan silang ihinto dahil umaabot ng 25 to 30,000 pesos ang gastos nila per week. Kaya ang dalawang kapatid ni Junine, nagdesisyong itigil muna ang kanilang pag-aaral para makapagtrabaho at makatulong sa gastusin. Kaya ngayong taon, natuloy na nila ang chemo at radiation ng kanilang mommy Ninya.
Lumiit yung bukol niya kasi sabay na yung chemo niya at saka yung radiation niya. Nakumpleto niya na yung 35 sessions niya ng radiation. Currently, nagpapagaling na lang kami siya ng burns niya sa leeg.
Noon, 6,000 piso kada linggo ang kanilang nilalabas para sa maintenance supplements, gatas at ointment ng kanilang ina. Para makabawas pa sa ibang gastusin, nagtitinda na rin sila ng dishwashing liquid.
Yun, yung gamot niya, tsaka yung supplements niya, dyan, ayan, dyan kami na-challenge ngayon. Pero so far, ginagawa naman ng paraan. We are asking for your help and support na sana po mabigyan nyo kami ng helping hands para naman po mas madagdagan pa, masuportahan pa po namin yung mga pangangailangan ng mami namin sa kanyang battle against cancer po.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Pag-usapan pa natin ang lagay ngayon ni Mami Ninya kasama si Mobile Journal Yada Pascual. Yada, kamusta na si Mami Ninya? Kamusta yung mga bukol niya at ano ang lagay niya ngayon?
Pops Ray, ayun, kahit na lumiit na yung bukol sa leeg ni Mommy Ninya, in pain pa rin siya. Kasi, yun nga, natapos niya na yung 35 sessions ng radiation. So, ang epekto nun, talagang sunog yung kanyang leeg, pati yung kanyang batok. So, pinaka-challenging daw para sa kanya yung pagkain kasi lahat ng kinakain niya kailangan dudurugin. Ultimo pag-inom ng tubig, talagang may mga pagkakataon na talagang hirap na hirap siya.
Hirap lumunok?
Pero pinipilit niyang kayanin kasi ang option ng doktor sa kanya, kung hindi niya kakayanin, bubutasan yung kanyang leeg. Kaya ang pinipilit niya ngayon na kumain kahit dudurugin, kahit parang lulugawin yung pagkain, ayun, kinakaya niya. Another side effect din kasi, Pops Ray, nung radiation nga is yung hair loss.
Oo.
So ayan, isa yan sa mga nararanasan ni Mommy Ninya at nakwento din ni Miss Junine na sa tuwing ina-applyan niya nga ng ointment yung sunog na part, talagang nanginginig sa kirot si Mommy Ninya.
Oo. After nung 35 sessions dun sa therapy niya, no? Ano ang next step sa paggamot dito kay Mami Ninya?
Pops Jace, ngayon hinold muna nung kanilang doktor yung oncologist yung chemotherapy ni Mommy Ninya kasi nga sobrang bagsak yung kanyang katawan, tapos yung dugo daw ay sobrang putla na, parang mas mataas na yung white blood cells ni Mommy Ninya.
Oo.
Kaya ay hindi daw maganda yon, kaya kailangan as soon as possible masalina na siya ng dugo. So sa ngayon, waiting pa sila sa abiso ng doktor kung kailan itutuloy yung chemotherapy. So dinadaan muna nila lahat sa maintenance, supplements, inom ng gatas, ointment, ganun muna sa ngayon.
Paano raw, ano ang paliwanag ng mga doktor? Paano raw nakuha ni Mami Ninya itong nasal pharyngeal carcinoma?
Carcinoma.
Paano niya nakuha yan?
Yes, Pops J, number one talaga is genetics, nasa lahi. Pero kasi kwento ni Miss Junine, X daw talaga sa kanila yung cancer kasi wala talaga sa lahi nila yan eh.
Wala, oo.
Wala talaga. Sabi niya nga sa television ko lang napapanood yung cancer-cancer na yan.
Mm.
Di ko ini-expect na sa mismong mother ko mararanasan niya yan.
Mm. Mm.
So ang tingin nilang dahilan, pre-pandemic kasi nag-work si Mommy Ninya, sa graveyard shift siya.
Mhm.
So marami daw nakakasalamuha, mga katrabaho nga na nagyoyosi. So tingin nila exposure sa second-hand smoke.
Eh, puyat pa siya sigurado at madali siyang tamaan ng kahit anong sakit.
Yes, palagi pang puyat, stress.
Okay, kamusta naman yung kanyang mga anak? Paano nila sinusuportahan ang kanilang mami ninya?
Ngayon, Pops J, talagang hirap pero kailangan kayanin. Ayun yung sinabi nila kasi sino-sino pa ba magtutulungan? Kami-kami lang din naman magkakapatid.
Mm.
At saka wala silang inaasahang tatay. Kaya yung dalawa nga, yung dalawang kapatid ni Miss Junine, huminto sa pag-aaral para nang sa gayon makatulong din sa gastusin nila.
Mm.
So ayun, talagang teamwork is the key nga lang daw talaga para kahit papaano makasurvive at matustusan nga yung gamutan ng kanilang nanay.
Mm. Yeda, nasa stage 4 na itong cancer, no? Ano ang sinasabi ng mga doktor? Yung chances of mapagaling ng tuluyan si Mami Ninya, ano ang sinasabi nila?
Pops J, ayan kasi, yung paggaling ng isang taong merong nasopharyngeal carcinoma, depende yan sa pasyente, depende kung kakayanin ba ng kanyang katawan yung treatment.
Okay.
Pero syempre, isang factor kasi kay Mommy Ninya is yung kanyang age.
Yes.
Tapos, ay yung kanya pang pangangatawan, yes, ay talagang bagsak.
59. Okay.
So, kailangan niya pang magpalakas. So, sa ngayon, may mga procedures tulad ng chemotherapy na naho-hold dahil nga, syempre, kailangan isaalang-alang yung kanyang pangangatawan.
Mhm. Di pwedeng tuloy-tuloy. Oo.
Kaya paalala nga ng doktor, ito ng ating ENT doctor, si Dr. Ruiz, na talagang kapag may napapansin tayong kulani, yung mga bukol sa liig natin, huwag natin isang balaw, yes, wag kailangan magpakonsulta ka agad.
Mhm. Eh, patingin na. Oo. Oo.
At saka isa pa, yung pagdurugo ng ilong.
Oo.
Kasi ang sabi nga ni Doc, hindi lang naman dulot ng init ng panahon yung pagdurugo ng ilong.
Correct. Oo. Oo.
Kasi posible din na mayroong bukol sa likod niyan. At yun nga, maging dahilan nga ng nasopharyngeal carcinoma.
Mm.
So kailangan talagang agapan, magpakonsulta.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal, Yeda Pascual, sa aming pagbabalik. Mga tanim sa isang farmland sa Quezon City natutuyot dahil sa mainit na panahon. Walang bibitiw, babalik pa ang mukha ng balita.
Sabi nga sa kanta, magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Yun sabi sa kanta. Pero hindi lang magsasaka ang hirap ngayon. Init ng panahon, pati ang taniman nila sa Quezon City, damay rin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Hindi lang tao ang apektado sa matinding init. Kahit mga pananim, nasisira rin. Dito nga sa isang farm na napuntahan ko sa Quezon City, naperwisyo na ang mga tanim dahil sa kakulangan ng tubig ulan. Natutuyo at namamatay. Ito ang nangyayari sa ilang pananim sa Greenland Farm sa Quezon City. Dahil yan sa matinding init. Ang iba namang tanim, mabilis na nagmamature, kaya kailangan i-harvest kaagad. Inabutan ko si Kuya Noli na mano-manong binubunot sa lupa ang mga tanim na spinach. Kapag pinatagal kasi, hindi na raw ito magiging masarap.
Mukha ng balita.
Hindi na siya magandang tignan ng mga mamimili. Iniisip nila no, kasi pag namulaklak na, matigas na yung dahon.
Kalaban din ng mga farmer, kakulangan ng tubig. Kahit magdilig daw sila, ibabaw lang ng lupa ang nababasa. Ang ilalim, tuyo pa rin, kaya namamatay ang mga tanim.
Kunti lang harvest namin dahil santuyong-tuyo yung lupa. Dinidiligan namin yan sa ibabaw, sa ilalim naman tuyo.
Leafy green vegetables ang karamihan ng pinapatubo sa 7 hektaryang lupain na malapit na sa San Mateo, Rizal. Meron dito kangkong, spinach, pechay at lettuce na kanilang binibenta sa halagang 50 pesos. Para lumago, kailangan ng mga ito ng sapat na tubig, pero ang inaasahan nilang balon na pinagkukunan ng pandilig, nanganganib na rin.
Laman ng balon namin, kunti na lang sayad. Said na said. Maganda yung aqua ng tubig sa balon, kahit paano, continuous. Pero hindi talaga makasiksik sa lupa.
Ngayong tirik ang araw, dasal lang ng mga manananim dito sa Greenland Farm ay kaunting ulan para lumago ang kanilang taniman at sumigla ang kanilang kabuhayan. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang mga natutuyong mga pananim ngayong tag-init kasama si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, gaano kalaki ang lugi ng mga nagtatanim dyan? Oo.
So Pops J, nga sa ngayon, wala pa naman daw silang lugi. No, pero they're ano lang, breaking even lang.
Oo. Okay.
No, yun pa lang yung kanilang yun pa lang yung concern nila, nagbe-break even pa lang. Kahit nga so far, nagbe-break even pa rin sila. So yung kanilang kinikita, kahit papaano, yung kanilang nilalabas, bumabalik. Kahit papaano, kahit wala daw sila kitain, basta mabalik lang yung kanilang ininvest.
Kung magpapatuloy pa itong matinding init ng panahon, are they expecting a big hit from this itong ganitong klase ng weather? Kasi si Kuya, parang nababahala na dun sa natutuyot na lagay ng mga pananim, ano? Oo.
Tama ka dyan, Pops J, no? Yun nga kanina, isang concern sa kanila ngayon is pag mas mainit, mas mabilis mag-mature yung kanilang halaman.
Oo.
So, pag nag-mature na, kailangan talaga putol ka agad, harvest ka agad.
Oo.
Then, kahit maliit pa, benta ka agad.
Kahit maliit pa. Oo.
So, yun din yung mga naikutan din nating mga farm before, no? Yun din yung concern na ang bilis mag-mature nung kanilang mga pananim.
Oo. Oo. Ivan, naikumpara ba nila yung dami ng harvest the same time of the year at itong klase ng harvest na ine-expect nila this year? Malaki ba ang kaibahan o halos ganun din?
So, Pops J, ang kwento nila medyo konti daw ngayon.
Oo. Okay.
Kasi unang-una nga natutuyo yung kanilang lupa, no?
Oo. Oo.
Isa pang concern nila is yung tubig, yung kanilang pandidilig, hindi bumabaon sa ilalim.
Mm.
No? So, yung katulad nitong tanim ni Kuya, yung
Oo.
spinach, no?
Mm.
Medyo mababaw lang kasi yung ugat. No? Kanina makikita ko, hihilain niya lang.
Oo.
Andun na kagad yung ugat.
Sa video, mukhang vibrant yung pagka-berde, no? Pero hindi natin alam na may matindi palang epekto yung matinding init na nararamdaman natin ngayon, no? Etong mga nagtatanim na to, eh, ano, mga residente ba ito? Ano ba ito? Nagtatrabaho sa isang farm? Paano ba?
Tama ka dyan, Pops J, no?
Oo.
So itong mga to, eh, residente sila dyan, no?
Oo.
Lahat sila dyan nakatira.
Oo. Mm.
Meron silang parang community, no?
Mm.
Sila isang community, buong community na sila. So tulungan talaga sila sa pagtatanim, pag-iigib, pati yung pagbibigay ng tubig dun sa mga halaman.
Oo. Oo.
So merong kwento sa akin, merong 60 na parang lots yung mga magsasaka dito na pinagtutulungan nila, no?
Oo. Okay.
16 na magsasaka yung nagtutulong.
Oo. At sa harvest, eh, hati-hati sila.
Tama ka dyan, Pops J, no?
Okay. Parang kooperatiba.
Tama ka dyan, Pops J.
Okay.
Parang,
Anong klaseng halaman daw? Naitanong mo ba sa kanila kung ano ang advisable Ano ang maganda na itanim pagka ganito katindi ang init? Meron ba silang suggestion?
Tama ka dyan, Pops J. So mga nakita nating vibrant pa doon is yung alugbati, saka yung itong spinach nga kasi mababa yung kanyang roots and yung itong isang kangkong, no?
Oo. Oo. Alugbati? Oo. Oo. Mm. Mm. Oh, kangkong.
Chinese kangkong, Chinese kangkong. Yung
Oo. Kangkong ay matakaw sa tubig yan, ah. Diba?
yun nga, Pops J, pero yung kangkong nila is overland.
Oo. Overland. Okay, okay.
Overland. So medyo mas madali daw alagaan yung mga yon.
Oo. Anong klaseng tulong naman, Ivan, ang pwedeng ibigay dito sa mga nagtatanim na ito? Pwede bang tulungan sila? At anong klaseng tulong? Oo.
Tama ka dyan, Pops J, no? Yun nga, yung hiningi nilang tulong eh, yung naghati-hati kasi sila sa isang water pump, no?
Correct? Oo.
So may dalawa silang well. Yung isang well, yung sinilip natin yung well kanina, halos said na rin eh.
Mhm. Wala. Oo, oo.
Halos said na rin eh. So yung isang water pump, isa lang yung gumagana, tapos yung hose. So isipin mo, 60 na magsasaka, maghihiraman sa isang water pump, saka sa isang hose.
Oo. So additional water pump ang makakatulong sa kanila.
Additional, tama, Pops J, saka yun nga, patubig.
So ang halimbawa, kung nagdidilig sila, let's say sabihin na natin twice a day, pagka ganito katindi ang init, hindi lamang dalawang beses, kundi pagka medyo nakikita lang tuyo, didiligan ng tuloy-tuloy ang pagdilig.
Yan ang malungkot din, Pops J, kasi yun nga, 60 nga sila naghahati-hati, marami sila naghahati-hati.
Oo. Oo.
So minsan, isang beses lang sa isang araw nadidiligan yung mga halaman nila, no?
Mm.
Tapos yung iba, dalawang beses, maswerte na daw yung dalawang beses na madiligan sa isang araw yung mga halaman nila.
Oo. Oo. Sa ibang mga garden o nag-aalaga ng mga halaman, no, ang nakikita ko eh nag-i-install sila ng mga net, no? Para hindi ganun katindi ang tama ng sikat ng araw dun sa kanilang mga pananim. May mga ganyan bang measures silang naiisip o diskarte para naman hindi kawawa naman yung mga halaman, di ba?
<laughs> Oo,
Oo. May ganun ba silang mga diskarte?
kanina, Pops J, wala akong nakita yung panaklob.
Oo.
Wala akong nakitang panaklob. Ang meron lang sila is yung parang net sa gilid.
Oo. Sa gilid.
Pagilid. Pero I believe para to sa mga parasites or kung ano man. Kasi nga, ang kwento sa atin is wala silang ginagamit, very natural or organic yung kanilang pagtatanim dito.
Oo. Oo.
No? So, yung mga ganun daw kasi is madalas tinatamaan ng mga parasites.
Oo. Okay.
No? So, naglagay sila ng preventive net doon sa paligid para...
Sa mga insekto siguro. Ivan, sino-sino ang mga parokyano nitong mga itinatanim nilang gulay? Mga nearby residents o ibinabagsak nila sa isang palengke?
Tama ka dyan. Ang pinaka talagang mabilis na kanilang malapitan is community, malapit sa kanila.
Oo. Oo. Yung mga nearby residents?
Mga nearby residency kasi Paglabas mo talaga ng farm, makikita mo talaga tabi-tabi na yung mga bahay, no?
Oo. Okay.
Saka actually mura lang.
Oo.
Yung 50 pesos na yun, isang kilo na. No? Isang kilo na yun ng leafy greens, no? So pwede nang spinach, alugbati, kung ano man yung doon.
Spinach, alugbati. <laughs> Oo.
Yun na, very affordable kung tutuusin, no? Pwede nang pangkain buong araw kung di ka naman maselan sa pagkain.
Alright. Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque. Samahan niyo ulit kami sa Lunes ng mga mobile journalist sa pagbibigay ng mukha sa mga balita. Ako po si Jay Taruc. Kami po ang One PH, teleserbisyo para sa Pilipino.